Gutom na sila, oh. Kuan. Mula walay, thirty-five days. twenty-one man karon, no? Yeah, sixteen. So, thirty-five days. thirty-five days pa na sila, oh. Tingnan niyo mga kababoy, thirty-five days. Oh. Wow, laki nila. Tapos yung pagkain nila ay naka-starter pa man sila karon. Pag forty-five days, tsaka na sila papalitan ng grower. Lakas na kumain, no? Grabe. Tapos yung pagkain nila, uh, pre, uh, starter na bimig, tapos hinahaluan ng uh, madre de agua. Wala di top die?
Wala.
Wala. Madre de agua, ano lang,
Naon mas bakte?
feeds starter. Oh, grabe. Makulang-kulang thirty kilos na to. Wala pa silang one and a half months mula ng ano, walay. Oh, yeah. Kita mo talaga malalaki din yung katawan nila, oh. thirty-five days. Ito yung resulta ng pagkain ng Madre de Agua.
Oh, dali, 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 dali. Oh, dali.
Simula nang nawalay sila, pinakain na sila ng Madre de Agua.
Dali.
Sanay na sila pakainin ng Madre de Agua. Karakain nila may Madre de Agua ang halo. Kaya tingnan nyo yung dahon na yan, oh, Madre de Agua yan. So ito yung resulta ng Madre de Agua. Bali, nawala ito sila October sixteen. Tapos ngayon, November twenty-one. So thirty-five days mula po sila na bili ng kapatid ko. Lakas na kumain, no? Lampas twenty-five kilos na to, eh. Ganito kalaki. Ano, tingnan mo. Simula na bili to, hindi talaga to niya pinakain ng pure feeds. Talagang may halo na Madre de Agua. Yan, minsan na uh, talbos ng kamote hinahalo niya or yung mga dahon ng kamote. Ni subukan niya ito pakainin ng kangkong pero nagtae kaya ini-stop niya pakainin ng kangkong. Madre de Agua lang. Tapos dahon ng kamote. Ngayon, talbos ng kamote to, Dino. Hmm, talbos ng kamote daw hinalo niya ngayon. Laki na, oh. Grabe.